Hello everyone! Nagluto po kami ngayon ng ginataang puso ng saging na nanggaling nga po dyan sa may kapitbahay namin, este sa likod ng bahay namin. At ito nga pong si nanay, yung gabi pa lang at tipong wala na kaming gagawin yan guys. Eh, ayan, nag-prepare na po si nanay kasi nga po maaga po kaming nag-relax este guys, wala po kaming gagawin. Kaya ayan, sinimulan na ni nanay na i-prepare ito yung aming lulutuin para sa kinabukasan at ngayong araw nga yan guys. At after nga po niyan, syempre matrabaho yan yung pagluluto ng ganyan. Lalo pat kung meron tayong mga bata, meron tayong mga inaalagaan na makukulit, na laging nangungulit, na gusto eh, sasali rin kung ano yung ginagawa mo. Buti na lang, nandun siya sa loob ng kwarto at nanonood ng T V at medyo nabibisi siya kung ano man yung kanyang pinagkakaabalahan <laughs> guys. Eh yun, talaga namang para sa amin ito ni nanay yung mga oras na ito. At yan, syempre tinulungan ko na rin po si nanay mag-prepare. Niready na rin po namin ito yung saluyot na aming ihahalo dito sa aming puso ng saging. Pwede rin po yan, nalagyan natin ng okra. Pero dahil nga po same lang din yan sila ng saluyot guys, ayan na. In-slice lang po namin yan ng mga maliliit para hindi tayo mabilaukan pag kakumain tayo niyan. Abay talaga namang napakasarap niyan. At ito nga po, maagang maaga pa lang. Ayan, sinimulan na ni nanay na gisahin. Ito yung puso ng saging. Talaga namang gisang-gisa na yan guys. Dahil nga po, yan, ina-prepare niya na kagabi, mabilis na lang. O, di ba? Medyo maaga pa nga to para sa pagluluto, pero dahil nga medyo matagal-tagal ito guys, unlike sa mga ordinaryong niluluto namin ni nanay araw-araw, ayan, inagahan na namin kasi nga po ay may pasok pa ako at ako po ay kumakain na rin. Wow, good news. <laughs> Nag-almusal na rin ako guys bago ako pumapasok sa morning kasi mas maganda po talaga na may laman ng ating tiyan at wala tayong nararamdaman talagang kahit na may iniisip man tayong problema, at least tayo malakas, o di. At isa pa, napansin ko kasi pagka pumapasok ako na hindi kumakain, eh parang hindi ako mapakali, hindi ako makakonsentrate sa aking mga ginagawa. Kaya mas maganda pa rin na sa bahay pa lang, ikakain ka na kasi guys, para sa akin parang kung yun sa mga compliance ko or mga ginagawa ko, parang nauubusan ako ng oras guys minsan. Kasi syempre, naaagaw doon, minsan kakain ka pa lang sa office or gano'n, di ba? Kung gusto mo matapos ka agad yung ginagawa mo, mas maganda guys na aalis ka ng bahay na busog. Kahit gano'n din syempre sa mga mag-aaral, sa mga pumapasok sa eskwelahan, di ba? Much better na kumain tayo kaagad sa bahay para maayos ang isip natin at talaga namang energetic tayo sa buong maghapon, o, di ba? Ayan na nga guys, o, medyo nakulangan pa nga kami dyan sa gata. Buti na lang, eh, pinadalawang gata ko yan siya guys. Pero konti lang din, yung talagang sakto lang dito sa ating sabaw. At ayan na nga po, kumukulo-kulo na yan siya guys. Nilagyan lang namin yan ng saluyot. At yan nga po, meron pa kaming piniritong isda dyan guys. Kaya yan, nilagay na rin namin sa ibabaw. And after nga po, syempre gusto kong matikman ang sarap ng aming niluto ni nanay. At ayan nga po, unang-una nga po akong kumain dyan. At with matching kape pa yan guys ha. Syempre nga po, sabi ko sa inyo, ipapasok po ako. Kaya maaga po akong kumain. At ang aking kanin dyan guys ay sinangag. Talaga namang saktong-sakto sa ating almusal. At isa pa, hindi tayo mangangapa sa opisina na maghanap ng pagkain or ng almusal. Kasi nga guys, eh, busog na busog na tayo at ready na tayo para sa buong maghapong activity. So, so paano ba yan guys? Nauna na akong kumain sa inyo. Almusal na tayo.